Sama-sama tayong magiging
Saksi! Bago sa saksi, namataan sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea ang binansagang monster ship ng China Coast Guard ayon sa isang maritime security expert. At kaugnay naman sa marahas na panggigipit sa mga tropa natin sa Ayungin noong June 17, hindi pa rin ito itinuturing ng gobyerno na armed attack ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro. Pero hindi rin daw ito dapat ituring na aksidente lang. Saksi, si Ivan Mayrina.
Isang linggo matapos ang komprontasyon ng Philippine Navy at China Coast Guard sa Ayungin Shoal, namataan kanina malapit sa BRP Sierra Madre ang China Coast Guard 5901 na binansagang monster ship at isa sa pinakamalaki nilang barko. Ayon sa maritime security expert na si Ray Powell, sunod na namataan ang barko habang papalapit umano ito sa Sabina Shoal kung saan nakahimpil ang BRP Teresa Magbanua. Nagkagitgitan din doon kamakailan ng mga inflatable boat ng PCG at CCG. Muling giit ng Chinese Foreign Ministry, itigil na ng Pilipinas ang pangudyok umano nito at makipagtulungan sa China para sa kapayapaan sa South China Sea. Minimislead o nililigaw raw ng Pilipinas ang international community. Dati na iginiit ang China na professional at may pagtitimpi ang mga aksyon ng CCG sa Ayungin Shoal noong June 17, kahit pa sa insidenteng yun. Kita sa video ang panunutok ng CCG ng palakol at iba pang matatalas na bagay sa mga sundalong Pinoy. Gayon din ang pagtitirgas, pagnanakaw at pagbutas sa inflatable boat ng Pilipinas. Sa isang punto, kita ang mabilis na paghabol hanggang sa sumalpok ang isang inflatable boat ng China sa bangka ng mga Pinoy. Sa lakas ng pagkakasalpok, halos mahulog ang dalawang sakay ng bangka. Dahil sa insidente sa Ayungin, naputulan ng daliri si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo. Nitong weekend, ginawaran siya ng Order of Lapu-Lapu na may ranggong kampilan. Order of Lapu-Lapu na may ranggong kamagi ay ginawad sa 79 na Philippine Navy at Marine sa kasama niya sa operasyon.
I salute the 80 officers and troops who sailed the waters and exercised the greatest restraint amidst intense provocation. On June the 17th, we made a conscious and deliberate choice to remain in the path of peace.
Giit ng Pangulo, hindi naghahanap ng giyera ang Pilipinas pero hindi rin daw magpapaapi ang mga Pilipino.
Kailanman ay hindi tayo magpapasupil at magpapaapi kahit na kanino man.
Hindi pa rin itinuturing ng gobyerno na armed attack sa ilalim ng Mutual Defense Treaty ang nangyari noong June 17. Pero hindi na rin nila ito itinuturing na misunderstanding o aksidente.
We are not downplaying the incident.
It was an aggressive and illegal use of force.
National definition ng armed attack, it is the use of military force and excessive rash use of force that could trigger collective self-defense. Even doon sa Article 51 ng UN Charter at saka doon sa MDT, hindi siya magpo-fall sa definition ng armed attack.
Hindi rin inaprubahan ng Pangulo ang rekomendasyon ng National Maritime Council na ianunsyo ang mga regular na RORE mission.
The President has reiterated that we will not publish schedules of any RORE.
Pero aminado ng Department of Foreign Affairs, wala pa nangyaring pulong sa kanilang Chinese counterpart mula nang mangyaring insidente noong June 17.
The peaceful means, yes. Hindi nawawala yan. We are also doing something on the diplomatic front. We have a mechanism that has been in existence for quite a number of years.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Patuloy na hinahanap ang nawawalang beauty pageant contestant at kanyang nobyong Israeli na huling nagpaalam na pupunta sa Capas, Tarlac. Na-recover mula sa isang nasunog na SUV ang gamit ng babaeng nawawala. Saksi si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Nasunog ang isang SUV sa bahaging ito ng Capas, Tarlac Sabado ng madaling araw. Walang taong sakay ang sasakyan, pero na-recover sa loob nito ang pouch na naglalaman ng ATM card at ID na nagngangalang Geneva Lopez. Si Lopez ang 26 anyos na beauty pageant contestant na napaulat na nawawala. Pati ang kanyang 37 anyos na nobyong Israeli na si Yitzhak Cohen. Sa social media post ng ilang pageant group sa Pampanga, unang kumalat ang panawagan ng pamilya ni Lopez na taga Angeles, Pampanga, kaugnay sa pagkawala ng dalawa. Sabi ng isang kaanak ni Lopez sa Angeles City Police, Biyernes nang magpaalam ang dalawa na pupunta sa Capas. Kinabukasan ay nasunog ang SUV na ayon sa mga kaanak ni Lopez ay ang sasakyan ng magnobyo papuntang Tarlac para tingnan ang bibilhing lupa.
Nagpunta naman dito yung tao na mi-meet nila and then nakausap natin sila and then nagbigay naman siya ng mga statement regarding dito. But those statement na binigay nila is still the PNP dito sa Capas is bine-verify pa rin natin.
Tumanggi muna magpa-interview ang pamilya ni Lopez habang patuloy ang paghahanap sa dalawa. Para sa GMA Integrated News, ako si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Ipinalalagay na sa Immigration Lookout Bulletin Order si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, ang kanyang mga kapatid at dating opisyal ng gobyerno na si Dennis Cunanan matapos silang maiugnay sa pogo sa Bamban Tarlac. Ang babaeng manager naman ng pogo sa Porac, Pampanga, dadalhin sa Maynila matapos siyang maharang sa airport sa Davao City. Saksi si Jonathan Andal.
Para raw makalabas ng bansa, isang babaeng Chinese ang lumipad pa Davao pero naharang siya kahapon sa Davao International Airport.
The preferred airports of these Chinese nationals coming in and out of the country are Clark, Palawan, Puerto Princesa, and Davao. For whatever reason, we don't know.
Ayon sa PAOCC, ang babae ay manager ng Lucky South 99, ang sinalakay na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Dadalhin siya sa Maynila para imbestigahan ng PAOCC o Presidential Anti-Organized Crime Commission. Isa siya sa 12 persons of interest sa Porac Pogo Hub na ipinaalerto na sa Bureau of Immigration. Ipinalalagay na rin daw sa Immigration Lookout Bulletin Order si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at kanyang mga kapatid, pati na si Dennis Cunanan, ang dating opisyal ng gobyerno na naging independent consultant ng mga kumpanya sa likod ng mga pogo sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga.
Lahat po ng may kinalaman sa kaso ng Bamban ay in-instruct na ni SOJ Remulla na maglabas na po ng IBLO, Immigration Bulletin Lookout Order. So sila Mayor, yung mga kapatid niya, Dennis Cunanan, and everybody else.
Sinusubukan ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Go at Cunanan kaugnay nito. Pero dati na nilang itinanggi na sangkot sila sa mga illegal na aktibidad. Gayon din ang Lucky South 99 na pinag-aaralan din daw na magkontrademanda laban sa PAOCC.
They are already been judged by the public because of their being Chinese. Pangalawa, wala naman po silang ikinatatakot na harapin kung ano man asunto, ano man question na isasampa sa kanila. Pero pinag-iisipan, di pa rin po nawawala sa option yan na magkakaso ang Lucky South against these operators.
Kanina nag-inspeksyon si Senador Sherwin Gatchalian sa loob ng illegal na pogo sa Porac. Irerekomenda niyang suspindihin si Porac Mayor Jaime Capil dahil sa kapabayaan.
Merong negligence na nangyari. Kung ang isang mayor hindi pinapapasok, dapat magsumbong ka na sa police, mag-report ka na officially, hindi yung tatahimik ka. Dahil kung tumahimik ka, para ka nang kasama doon sa mga krimen na nangyari.
Sabi ng abogado ni Capil, sasagutin na lang nila ito sa pagdinig sa Senado sa Miyerkules. Pag-aaralan naman ni Gatchalian kung ipatatawag din sina Attorney Harry Roque at kanyang dating executive assistant matapos makita ang mga dokumento nila sa Pogo Hub. Nang tanungin naman kung may koneksyon ba si Go sa Pogo Hub sa Porac, sabi ni Gatchalian,
Ang masasagot ko lang yung mga kausap niyang tao, nakita rin dito sa Pogo Hub na ito. So that's the link that we are referring to.
base sa investigasyon ng Criminal Investigation Detection Group, magkakonekta ang Pogo Hub sa Bamban at Porac. Pero hindi muna nila ito inilatag habang nagpapatuloy ang investigasyon. Kasunod ng mga nadiskubring illegal na pogo sa Central Luzon, nagbabala si PNP Chief Rommel Francisco Marbil na mananagot ang mga pulis na masasangkot sa illegal na pogo. Para sa GMA Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Ngayong mainit ang issue tungkol sa mga pogo, lumutang ang mungkahi na gawin na lang classroom ang ni-raid na pogo sa Porac, Pampanga. Pinulsahan yan sa Barangay Saksi ni Darlene Cay.
Malawak at kompleto sa pasilidad ang 10 ektaryang Pogo Hub sa Porac, Pampanga. May kantin, salon, KTV, opisina at mga kwarto. 46 ang gusali na may tigtatatlong palapag bawat isa. Nakatenga muna ito sa ngayon matapos i-raid noong June 4 dahil sa pag-ooperate ng walang permit at sa pagiging pugad umano ng mga krimen. Habang gumugulong ang investigasyon sa kung sino-sino ang mga nasa likod nitong iligal na Pogo Hub, ang tanong ng marami, ano kaya ang mangyayari sa mga gusaling ito?
Kung ito po ay itong Pogo Hub na ito ay magagamit po ng gobyerno, ang iniisip po namin dito, maganda po itong gawing eskwelahan.
Ang ating mga kabarangay saksi, pabor sa ideya. Maigi na raw magamit sa makabuluhang paraan.
Mas maigi kung eskwelahan. Mas makakatulong sa mga kabataan.
Sa tingin ko lang po, ma'am, parang mas maganda kung gagawing eskwelahan para mas pakinabangan ng mamamayan.
Malaking bagay kasi yun. Dahil ang kailangan talaga ng mga bata ay yung edukasyon. Lalo na yung mga tigaron.
Pwede na rin siguro kasi para makatipid na rin ang gobyerno natin. Hindi na magpapagawa ng bago, meron na eh.
Mismong mga estudyante, approve sa panukala.
Opo. Para lang po sa edukasyon namin, mga kabataan.
Marami sa mga kapuso online ang nagsabing pabor silang gawing paaralan ng mga Pogo Hub o di kaya ay ospital. Pwede ring abot kayang pabahay. Mungkahi ng isa pa, pwedeng gawing kulungan para ma-decongest ang mga nasa Muntinlupa. Evacuation centers naman ang mungkahi ng isa pa. Pero sabi ng isa, baka nakakatakot kung gagawing paaralan lalo't may mga nangyayaring karahasan sa mga Pogo Hub. Baka raw mas maiging gawing government offices ang mga ito. Base sa datos ng DepEd, mahigit 165,000 ang classroom shortage o kakulangan sa mga silid-aralan sa buong Pilipinas. 1,364 naman sa Pampanga. Sabi dati ng DepEd, nasa 2 milyong piso ang kakailanganin para magpatayo ng isang classroom. Gaano man kaganda ang panukalang ito, may proseso pa rin daw na dapat sundin at hindi raw ito agad maisasakatuparan.
Mag-undergo pa yan yung ng summary forfeiture proceedings, pwedeng it can be criminal o kaya civil ang ipapile natin dyan. Through yung AMLC, yung AMLC, papile natin yung kaso na yan. Ngayon, kung manalo yung gobyerno, pwedeng i-award yan kung sino man yung mga ngailangan ng mga agency. Pwedeng gawing eskwelahan yan o kaya gawing training center.
Kasi yung pagkakagawa sa kanya is talagang akmang-akma kung gagawin nating eskwelahan.
Maigi rin naman daw na mapakinabangan ito kaysa mabulok na lang, gaya ng mga nauna ng ni-raid na ginagamit na ngayon ng PAOCC, DSWD, PNP, Bureau of Immigration at Interagency Council Against Trafficking. Kinukuha pa ng GMA Integrated News ang pahayag ng Department of Education ukol sa panukalang ito. Hinihingi pa rin namin ang panig ng Lucky South 99 na operator ng POGO at ang nagpakilalang kinatawan ng may-ari ng lupa, pero wala pa silang tugon. Para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Hinihinalang sinadya ang isang sunog sa Davao City kung saan 15 pamilya ang nawala ng tirahan. Saksi, si Kent Abrigana ng GMA Regional TV.
Nilamon ng makapal na usok at apoy ang mga bahay na ito sa Davao City. Sa drone footage, kita ang lawak ng sunog habang hinihintay ang pagdating ng mga bumbero. Nagtulungan ang mga taga roon para maapula ang apoy. Ayon sa ilang residente, may narinig silang malakas na pagsabog.
Mga minutes na ako'y nadungog na lagubo. Lagubo siyang balay.
Mahigit isang oras tumagal ang sunog na mabilis kumalat dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Base sa investigasyon ng BFP, 8 bahay ang natupok at nasa 15 pamilya ang inilikas. Lumabas sa investigasyon na arson ang pinagmulan ng sunog. Isa umanong alias Junjun ang sinadyang sunugin ang kanyang bahay. Nagkaroon daw ito ng problema sa kanyang asawang OFW at pinagbantaan rin ang kanyang mga kapitbahay. Nahuli ang sospek at sinampahan ng reklamong arson. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Nasunog din ang isang hotel sa Cagayan de Oro City. Umabot ng mahigit isang oras bago naapula ang sunog. Nasa mahigit 900,000 piso ang pinsala ng sunog kung saan 2 ang sugatan. Ligtas naman ang 21 customer na naka-check-in sa hotel. Patuloy ang investigasyon sa pinagmulan ng apoy. Para sa GMA Integrated News, ako si Kent Abrigana ng GMA Regional TV 1 Mindanao, ang inyong saksi.
Sa exclusive interview ng GMA Integrated News, sinagot ni Vice President Sara Duterte kung kumusta ang ugnayan nila ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasunod yan ng pagbibitiw niya sa gabinete. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Pagtapos ng aming pag-uusap.
So how's your relationship now with
I would believe we are still friendly with each other on a personal level na.
Ganyan na ang paglalarawan ni Vice President Sara Duterte sa ugnayan nila ni Pangulong Bongbong Marcos na naging katiket niya noong 2022 elections. Kasunod yan ang pagbibitiw niya sa gabinete ng Administrasyong Marcos, particular bilang Education Secretary at NTF-ELCAC Chairperson. Wala pa rin paliwanag kung bakit siya nagbitiw mula sa kanya o sa palasyo.
Pumunta ako sa opisina ni Pangulong Marcos at sinabi ko sa kanya, dala ko yung resignation letter ko.
And maayos naman yung kanyang pagtanggap.
Wala ring tugon nang subukan naming hingan ng reaksyon ang First Lady na dati nang nagsabing hindi nagustuhan ang pagbatikos ng pamilya ng bise sa Pangulo. Pero ang dating kapartidong si House Speaker Martin Romualdez, nirerespeto raw ang desisyon ng bise.
We miss the closer interactions that we had during the campaign. But nonetheless, there's politics and there's personal, and we only wish the Vice President and nothing but the best.
Sabi ng bise, tuloy pa ang kanyang trabaho bilang Education Secretary, lalo't wala pa siyang kapalit. May mga mungkahi rin siya sa susunod na kalihim na mga nasimulan niya na pwedeng ituloy.
Hindi pa tayo tapos sa review ng grades 11 and 12 na curriculum. So kailangan natin matapos yon. Kailangan natin i-address yung employability ng ating grade 12 graduates. Yung pangarap natin na maging universal yung feeding, school-based feeding program.
Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Nababahala ang ilang cybersecurity experts sa pagdami ng insidente ng panghahack sa mga ahensya ng gobyerno. Lalo't sa unang 4 na buwan ng 2024, 39 na insidente ng cyber attack sa government agencies ang namonitor ng isang grupo. Saksi, si Raffy Tima.
Dumarami, nakababahala at dapat paghandaan. Yan ang nagkakaisang babala ng mga eksperto sa isang cybersecurity conference sa Makati ngayong araw. Bukod sa mga pribadong kumpanya, ang nakakaalarma daw ay ang dumaraming pag-atake sa gobyerno.
For the period January to April of this year alone, we have had 39 cyber incidents involving government agencies, 3 of which have had repeated attacks.
Pero ang pinagtutuunan ngayon ng pansin ng mga eksperto ang relasyon ng cyber attacks sa mga aktwal na kaguluhan tulad na nangyayari sa Ukraine. Bago ang aktwal na pag-atake sa kanilang teritoryo, cyber attack daw muna ang ginawa ng Russia laban sa Ukraine.
Any move that involves a takeover of Taiwan or a takeover of certain portions or the entire South China Sea will have early warning signs in cyberspace.
Ang tanong nila, kapag nagkaroon ba ng cyber attack ang China laban sa mga institusyon sa Pilipinas, gagana ba ang Mutual Defense Treaty ng bansa at ng Amerika? Hindi pa raw ito malinaw, pero ngayon pa lang, may mga bansa nang binabago ang kanilang Mutual Defense Treaties.
A number of countries are updating those mutual defense treaties to say, look, cyber is covered, and it should be, because if you use a cyber attack and it kills a bunch of people, why is that different than a kinetic attack?
Ayon sa ambassador ng Australia sa Pilipinas na nagsalita rin sa forum, siniseryoso nila ang mga panganib ng mga cyber attack.
We want to work with you to uphold international law and the rules and norms of responsible state behavior in cyberspace. Sound familiar? A bit like what we're doing in the South China Sea, yes.
Maging ang Amerika, batid daw na seryoso ang usapin ng cybersecurity.
We've increasingly begun building cyber into our defense cooperation.
Last year's Balikatan exercise included a cyber defense component for the first time ever. Today, several component commands, combatant commands like the Indo-Pacific Command and Cyber Command have their own programs with the Philippines.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyo, saksi.
Hindi lang basta dagdag, kundi doble sa kasalukuyang budget ang hiling ng Department of Agriculture para sa 2025. Malaking bahagi nito ang balak ilaan sa irigasyon, lalo't maraming lugar sa bansa ang umaasa lang sa tubig ulan. Saksi, si Maki Pulido.
Sa liit ng ipinupuhunan ng gobyerno sa sektor ng agrikultura, sabi ng Department of Agriculture, aabuti ng 100 taon para makumpleto ang mga kailangang kalsada at ibang infrastruktura. Kaya higit doble ang hinihingi nilang budget para sa taong 2025. Mula 208 billion, sana raw gawing 513 billion pesos.
We need more investment for agri. Kasi yung sector only receiving about 3% and ang contribution sa GDP is about 9% and the sector employs about 20% of the labor force, so, and we need budgetary support.
Nasa 200 billion sa hinihinging dagdag budget gustong ilaan ng ahensya sa irigasyon. 33% daw kasi ng higit 1 million hectares ng irrigable area umaasa pa rin sa tubig ulan. Para naman maihatid sa merkado ang mga produkto, kailangan daw ng maayos na kalsada. Pero sa 131,000 kilometers ng farm-to-market road, 64,000 pa lang ang maayos na nadaraanan. Kulang na kulang din ang post-harvest facilities tulad ng cold storage facilities para maimbak muna ang produkto kaysa itapon sa gilid ng kalsada kung sobra-sobra na ang ani.
In terms of cold storage capacity, we're the lowest, 37,000 cubic meter per 1,000 residents.
Dahil daw sa mga kakulangang yan, sa bigas halimbawa, mahigit 14% ang hindi napakikinabangan sa inaning bigas. Ganon din sa saging, habang nasa 50% sa ani ng mangga. Sa sibuyas naman, 31% ng ani ang naitatapon na lang.
Mababawasan natin significantly. Of course, we will be reducing our imports and we can increase our level of sufficiency.
Sabi ng Bantay Bigas, sa laki ng pondong yan, dapat talagang mapakinabangan ng mga magsasaka. Kailangan daw itong mabantayan, lalo na't marami ng karanasan ng korupsyong kinasangkutan ng ahensya. Ilan lang dito ang halos 1 bilyong pisong fertilizer fund scam, maging ang mahigit 100 bilyong pisong maanumalyang paggamit umano sa pondo ng National Irrigation Administration. Para sa Ibon Foundation, dapat talagang taasan ang budget ng ahensya. Pero kailangang mabantayan ng pondo at kung ano ang nailaan, dapat gastusin. Tanggap naman ng DA na kailangang mabantayan ang pondo mula sa korupsyon at nakikipagtulungan daw sila sa pribadong sektor laban dito. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
The Royals at the Eras Tour. Nanood po ng concert ni Taylor Swift sa London si Prince William kasama ang kanyang mga anak na sina Prince George at Princess Charlotte. May groovy pa sila kasama si Taylor. At may shinare si Taylor na groovy kasama naman ang royal family at ang kanyang boyfriend na si Travis Kelce.
Sweetness overload ang itatampok namin sa Saksi Foodie ngayong gabi. Yan ang Silvanas na kamakailan ay kinilala bilang isa sa pinakamasarap na cookie sa buong mundo. Saksi, si Alan Domingo ng GMA Regional TV.
Isa ka rin ba sa mga Pinoy na mahilig sa mga matatamis? May isang panghimagas na bida sa Negros Oriental na binabalik-balikan. Presenting ang Silvanas ng Dumaguete City. May iba't iba itong flavors tulad ng chocolate, ube, pandan, strawberry, raspberry at lemon. At syempre, hindi mawawala ang classic flavor na butter. Ika nga ng iba, snack version ito ng dessert na Sans Rival.
Lahi rin siya mo ni number one gyud nga mo ni nakauna sa tanan diri.
Gawa ang Silvana sa cashew meringue cookies. Pinalamanan ito ng buttercream at binubudburan ng cashew crumbs. Para magawa ang cashew meringue cookies, kailangan nyo lang ng egg whites, cream of tartar, asukal at kasoy. Unang ihahalo ang egg whites hanggang maging foamy ito. Tapos lagyan ng cream of tartar at asukal at haluin hanggang maging creamy. Dito na ihalo ang kasoy at ihulma ito ng pabilog. Pagkatapos ay ilalagay na sa loob ng oven. Gawa naman ang buttercream sa egg yolks, asukal, asin, butter at vanilla extract. At ang sarap nito, pang world stage! Pang 25 ito sa top 50 best cookies in the world ng online food guide na Taste Atlas. Kaya naman, abot langit ang saya at pasasalamat ng isa sa mga kilalang gumagawa ng Silvanas.
We are very delighted, pleasantly surprised, shocked, everything, but definitely grateful. Grateful. We never expected it.
Para sa GMA Integrated News, ako si Alan Domingo ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Ibinasura ang reklamo laban sa driver ng SUV na pilit na nanguha ng lisensya ng nakagitgitan niyang driver.
Nangyari yan sa gitna ng C5 sa bahagi ng Taguig noong nakaraang taon.
Sa kauna-unahang pagsasalita ng SUV driver matapos ang insidente, iginiit niyang ginitgit siya ng truck driver kaya siya nagalit at kinumpronta ito. Itinanggi naman niya ang mga alegasyong may dala siyang baril at nagbantang babarilin ng driver.
Pero aminado ang SUV driver na mali ang ginawa niyang pagpaparatang na nagdodroga ang driver na sapilitan niyang kinuhanan ng lisensya.
Pinag-iisipan daw niyang magsampa ng reklamo laban sa truck driver.
Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.